Sa pagtatapos ng Samantha Sampid, handa na siya gumanda si Samantha.
Andito na ako.
At ang pinakamalaking revelasyon ang paghihiganti.
Maghiganti ka sa mga nang abuso at nang api sa'yo. Huwag naman ganyan, no? Huwag niyo naman ipasara. Salamat po. Salamat, ma'am.
Papatawarin nga ba nina Coransya at Ella sa nagawa niyang kasalanan kay Samantha?
Samantha, maraming salamat. Patawarin mo ako sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Sorry na rin. Sorry. Sorry sa lahat.
Huwag palampasin ang finale ng Samantha Sampid. Ang pagtatapos, 10:20 PM.